Check this out guys, eto na yung finished product na ginawa nating shelf. Na-reuse natin, na-repurpose natin yung mga materials na available kahit na walang proper tools, nabuo natin siya. Ito just to make strong enough para sa load na nakalagay, lagyan pa rin natin ng brace. Nirepurpose natin tong nakabend na steel para maging bracket niya. Itatry ko rin maghanap sa hardware ng ganitong plastic cover kasi dito sa part na to, eh, expose siya. Tingnan natin, hahanap tayo. Makikita nyo ngayon kung paano ko siya ginawa at anong materials ang pinanggalingan ng mga yan. This thing. Bago natin ituloy yan, magpapa-thank you po ulit ako sa one hundred forty-three K views na nanonood ng recent video ko. Salamat po sa pagsama sa biyahe ko na to.
Nice.
O O T D tayo guys. Tara, mag-jogging at maglalakad-lakad tayo. Oo, ganyan talagang get a full winter gear paglalabas. Kung magmamigrate tayo, kailangan talaga masanay tayo ng ganito. Ah, oh, yun lang.
Mission failed. We'll get 'em next time. Hey, what happened?
Fatality.
Thursday ngayon guys, kaya nakalabas yung mga trash bins nila. Pick up schedule. Siyempre, dapat pamilyar din tayo rito. Sabi nga nila rito, not everything goes in the same bin. Dito sa black, yung common garbage, yung maliliit na plastic papel, pwede na rin dyan. Dito sa green, mga nanidecompose, yung mga tira-tira nating pagkain, mga prutas, gulay na nabulok. Dyan, dyan mo siya ilalagay. Tapos dito yung mga nare-recycle, oh. Meron ding, uh, yellow, mga papel. Ayan, yung blue. Yan yung mga plastic na malalaki. Pero kailangan linisan mo muna kung, uh, pinaglagyan ng pagkain. Tapos, dito mga bote. So, ganun din, lilinisan mo rin kung may mga residue ng mga halimbawa ketchup. Ayan, dyan mo siya ilalagay. Uh, yung mga Canadian are highly encouraged to sort the garbage into blue, green, black bins. Iba pa yung yellow at saka gray, depending on the item materials. Tapos guys, kapag pick up schedule na ng garbage, ilalabas natin to rito ha, sa gilid ng kalsada. Otherwise, hindi nila yan kukunin. Yan, dyan, dyan mismo. Yan. Sorting is important to help reduce your waste environmental impact. Yan.
Dito normal yung may mga gamit na hindi mo na kailangan. Before you throw it in a proper disposal, baka somebody na nangangailangan, like this, dinidisplay nila sa front yard nila. Then you can take it kung sa palagay mo kailangan mo. Sa ngayon wala kasi. But then, uh, bulok na siya if you notice, dahil matagal na siya na andito. Ang gagawin dyan, hindi pa siya pwedeng i-basta i-garbage.
So, kailangan pa siyang i-dismantle para hindi siya kakain ng space sa garbage truck. Hindi nila yan pipick upin kung hindi mo pa na-dismantle. So, I need to dismantle this kasi bulok na, nababad sa tubig, uh, walang nag-interest. So, para ma-dispose yan, i-dismantle natin yan. For disposal na sana yan, kaya naka-dismantle na. But this time, nakita ko kung paano siya gagawing shelves. Let's see it later kung anong magagawa ko rito. Nakikita niyo yan? Yan, uh, nag-salvage lang ako ng mga materials para makagawa ng shelves. Ang isang problema lang, malamig. <laughs> Kaya mahirap pagtrabaho rito sa labas. Anyway, let's try na gawin natin itong mabilis. As, as fast as we can.
Being a handyman, eh, pwedeng pagkakitaan yan dito definitely. Imaginein mo, sixty to eighty-five Canadian dollars per hour, ah, at kung talagang maabilidad ka eh, pwede pa yan hanggang one twenty-five.
Instant shelves. Ito ay uh, frame ng computer table na sinira na rin. Kukunin natin tong angle na to. Gagawin natin brace doon sa shelves natin. Diba? Okay. Tatanggalin ko tong old slider para ma-grind ko tong mga welding niya. Then puputulin ko to hanggang dito para may pagtotornilyohan ako sa wall. Okay, let's do this. Nag-improvise ako ng rotary cutter. Wala kasi tayong grinder, kaya let's try this kung makakaputol. Okay. Yung grinder natin mukhang <laughs> hindi ubra. Anyway, meron tayong manual. <laughs> I have one.
Ah? Mm.
Wala kasing proper tools, kaya medyo ano, tamis.
Ah? Hindi. Kumagat ka na lang. Ang lamig kasi.
Next problem is, how can I fasten this, this end to this side? Dahil wala akong, uh, electric welding dito. Probably I can cut this, this, then cut this out. Meron akong rivet. Remember, meron tayong, uh, drill. Can make a hole and fasten it.
Oh, ayan, alam nyo na. This is just to showcase me how handyman I am. Marami pa tayong kinalikot dito. Repair, home improvement, nag-organize ng samot-saring anik-anik, at nag-iwan o nagbili ng how to do that and how to do it.
Working.
<laughs> Importante ang oras dito. Kaya nga per hour ang bayad sa trabaho, di ba? Kaya dapat may mga quick meal din tayong alam na hindi naman makompromiso ang health natin.
Diba?
Op, op, bago mo i-skip ang video ko na to, be you are wondering, why am I sharing this to you?
Why? Why?
Number one, maaring may kamag-anak, kaibigan o kakilala kayo na nakipagsapalaran abroad o dito sa Canada, lamang-lamang sa alamang, ganito rin sa napapanood nyo ang pinagdaanan nila.
Why? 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 La.
Number two, kung may plano kang makipagsapalaran dito, maganda, may idea ka na kung ano ang posibleng madaratnan mo rito.
Di ba maganda?
Number three, kailangan natin gamayin ang buhay abroad.
Number
Para kung sasama ka man sa mga future pang biyahe ko, eh hindi naman tayo mapapahamak at makakasigurado tayong magiging masaya at entertaining ang mga susunod pa nating mapupuntahan.
abroad.
Entiendes? Woo! Quick nga eh.
Okay, gagamit tayo ng Google Map. Grand Mart, Filipino Store, about five hundred meters mula rito. Okay. Review. Kaya to. Okay.
Naglalakad-lakad ako guys para mag-familiarize dito. Kahit malamig, galaw-galaw. May Filipino store daw dito eh. Eto na nga. O, di ba? Di ba pag malamig eh, ang sarap magsopas. Lasang Pinoy.
Ay, Flo, baka bukas.
Bibili tayo ng siko. Gawin nating sopas. Tapos, pagka naho-homesick ka at uh, nagki-craving ka ng Filipino taste, dito ka lang pupunta. Sa akin siguro bibili ako ng Great Taste Choco.
Basket. Buhay ang mga isda.
Canada.
Kasi pag nag-basket ako, dadami eh.
Thank you, ate.
Nakadalawang
Yan, wala tayong uh, shopping bag, bag guys. Bibitbitin natin to mano-mano. Okay, di ba? Somehow, siguro, kung naho-homesick kayo dahil wala kayong kamaritisan, <laughs> pwede rin doon, no? <laughs> Makimarites, makitolits. <laughs> Yan tayo eh, mga Pinoy eh. <laughs> Hello guys, uh, this is my morning walk routine. Share ko lang ng konti. Alam nyo, ang ganda ng ano eh, ganda ng Google Map ngayon. Ewan ko kung kailan to nag-start, pero dahil uh, nagpa-familiarize tayo rito sa area, sa lugar, eh, gumagamit tayo ng Google Map as our uh, navigation. Na-discover ko na kahit na hindi ka naka-online, uh, pwede na siyang magamit ngayon uh, offline navigation. Kaya may guide ka niya. As long na yung pupuntahan mo, search mo, i-tag mo na, doon ka pupunta. Then anong gagawin mo, mode of transportation, kung ikaw ay sasakay ng public utility vehicle or you are cycling, walking, or you are with your private car maybe. So i-guide ka na niya. Siyempre gagawin mo yon sa may wifi. And then pag nag-register na siya sa phone mo, automatic na yon, magiging uh, offline navigation mo na siya, guide. Ang maganda pa kapag public transportation ang sasakyan mo, i-guide ka niya kung train station, saan ka sasakay, saan ka bababa, saan ka magta-transfer ng sasakyan. It could be kasi ano eh, sakay ka muna ng train, then magsasakay ka ng bus. I-detail niya ron. So basically, hindi ka maliligaw. May guide ka. Advice ko yan, magandang tip para sa mga bago dito sa lugar na to. Sama pa kayo? Marami pa tayong pagkukwentuhan. Ah, it's been a while bago ko na-decide na i-post to. Ah, dito na tayo sa Pilipinas, guys. Hindi tayo masyadong nag-vlog nung naandun tayo sa Canada kasi yung opportunity na yan eh, life-changing yon. Ah, ayoko namang ma-spoil dahil lang sa ating hobby o itong ginagawa kong pagbablog. Dahil yung pinag-stayan ko ron eh somehow pwedeng maging future family na rin natin. Ah, it's a long story pero I think it, yeah, this is not yet the right time para ikwento. Siyempre, uh, personal matters yon.
But uh, if God's willing talaga at uh, makakabalik tayo sa Canada para mag finally mag-migrate for good, I will make sure na i-share ko sa inyo lahat. Alright? So, thank you po sa panonood ng aking uh, video diary. Sana andyan lang kayo lagi kahit na hindi ako consistent gumawa ng content. Bye-bye muna! Cheers!